Hello, good morning mga ka-Berks. Ngayong umaga, pinagtimpla natin ng gatas si tatay. At tapos na rin siyang magpalit ng diaper. Napalitan na natin ng diaper. At napakain na rin natin siya ng lugaw na mainit. Ngayon naman, papainumin natin siya ng gatas, no? Tara, let's go! Oh, Tay. Good morning. Si tatay, mga ka-birds, ayun, kuwan na siya, no, na parang paralyzed na, hindi na siya makalakad dahil nga dun sa natumba siya, nadapa, na out of balance, tapos naputol yung, na fracture yung kanyang bone banda rito. So, hindi na siya nakalakad, no, hanggang ngayon. More than 1 month na. Ang nangyari sa kanya, eh, siyempre dahil matanda na rin at hindi na rin niya kaya yung operation, kaya mas minabuti na natin, hindi na natin dalhin sa hospital. Dito na lang siya para makarecover. Pero may pinapainom sa kanya, no? Yan. Si tatay noon, malakas, masipag, yan, madiskarte sa buhay. Pero ngayon, dahil wala na, bedridden na siya, nagkakaroon na siya na ng bed sore, madami siyang dinadaing na masakit. Inom ka muna ng gatas na, tay. Sige. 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 Tama na. Tama na. So, ito na lang yung ginagawa natin sa kanila, si tatay at nanay. Si nanay naman, 4 years na siyang bedridden, kaya hindi na rin siya makatayo, hindi na rin siya makagalaw, no? Lahat.
Ginagawa na natin sa kanila. Ginagawa natin to para sa mga inspirasyon, hindi lang sa mga tao, kundi pati na rin sa mga kabataan na alagaan natin ang ating mga magulang, no? Mahalin natin sila habang tayo ay nabubuhay. Dahil kung hindi sa kanila, wala din tayo dito sa mundo. Kaya habang malakas sila, ipakita natin yung pag-aaruga natin sa kanya. So, yon, nagda-diaper na lang siya. Diyan na rin siya pumupupo, lahat-lahat, umiihi. Yan, inaayos na lang natin yung higaan.
Ali kami Ali.
Pawas? Yan. Basta tandaan mo, Tay, mahal na mahal kita, no? Mahal na mahal kita, mahal na mahal namin kaming magkakapatid. Mahal na mahal ka namin, no? Oo, basta kapag kailangan mo kami, andito lang kami, tumutulong sa'yo, no? Habang ikaw ay malakas, habang ikaw ay nabubuhay, andito lang kami, tutulungan ka namin, no? Oo. Kahit hindi ko sinasabing araw-araw ka naming mahal, pero pinaparamdam namin yung pagmamahal namin sa'yo. Mahal na mahal ka namin, no? Kaya ganyan na lang yung pag-aaruga at pag-aalaga namin sa'yo. Gusto mo pa ng gatas? Ayaw mo na, mamaya na lang.
Oo.
Yan. So, yon guys. Puntahan naman natin ngayon si Nanay, no? Good morning, Nanay.
Morning.
Oh, kumusta pakiramdam mo? Payat na payat ka na.
Ito, wala. Kumain.
Masakit pa rin pakiramdam mo? Ayun. So, si Nanay, mga ka-birds, ito nga, 4 years na siyang bedridden at matagal na matagal na nating inaalagaan, no? Matagal ko na silang kinukupkop. More than 30 years ko na silang kasama, no? High school pa lang ako, ako na yung kumukupkop sa kanila, nag-aalaga hanggang ngayon. So, 47 years na ako, 47 years old na pala ako. Kaya yon. Ganon ang pagmamahal ko sa aking mga magulang, no, mga ka-birds. Sana ganon din kayo, mga kabataan ngayon. Isipin na lang ninyo na kung hindi dahil sa kanila, wala din kayo, wala din tayo. Kaya kahit na anong kalagayan nila sa buhay, kahit sa ganito na yung sitwasyon nila, huwag natin silang pababayaan.
Ayan. O, Nay, inom ka muna ng gatas mo, no? Kanina napalitan na natin ng diaper, no? At saka napakain na rin natin sila ng lugaw na mainit. O, inom ka na ng gatas mo.
Oo.
O. Sige. Ganito na lang yung sitwasyon nila araw-araw, no? Yung pagpapakain sa kanila, dahil bedridden na nga silang parehas, kaya kung kumain sila, kokonti-konti. Kaya sinusuportahan na lang natin ng gatas at pagmamahal. Oh. Kahit hindi ko sabihin sa'yo, nanay, araw-araw na mahal kita, pinaparamdam ko naman sa'yo at pinapakita ko naman sa'yo na araw-araw ang pagmamahal ko at pagkalinga ko sa'yo, di ba?
Oo, salamat.
Oo. Oo. Alam mong mahal na mahal kita.
Ako rin.
Oo. Mahal na mahal ka naming magkakapatid.
Ganun din.
Tatlo na lang kami. Dahil wala na yung kapatid naming isa.
Aray, aray.
So, masakit na rin yung kanyang mga kasukasuan, yung mga daliri, wala na siyang maigalaw, no? Dahil sa mga gout.
Ah.
Magpalakas ka, no, Nay? Lagi kang magdadasal sa Panginoon, no? Para gabayan ka niya. Para gabayan mo kami, no? Kung nasan ka man, darating ang araw, gabayan mo kami, no? Ipanalangin mo kami, papanalangin ka din namin palagi, no?
Ito na yan.
Oh, ayan. So, ayan mga ka-birds, sana makapulot kayo ng konting aral at pagmamahal pa rin, paglingap, at panahon para sa kanila habang sila'y nabubuhay pa. Iparamdam at ipakita natin ang pagmamahal natin sa ating mga magulang. At ganun din ang mangyayari pagdating ng araw sa atin. So, salamat at good morning. Have a good day.